Tsaka teka nga pala, bakit ba sa hotel pa kayo nag-uusap? Baka kung ano na yan.
Bakit? Saan ba pinag-uusapan ng negosyo?
Akala ko ba nangungutang?
Nangungutang nga, eh may porsyento. Ano bang tawag doon? Di ba negosyo?
Eh, ano naman kaya ibabayad niya kung sakasakali, ano? Eh, sakay lang siya, yung asawa niya.
Sa'yo na.
1 milyon?
Oh, 1 milyon. Kalahating taon lang, kikitain mo yun ah. Magkano ba halaga sa'yo ng pangalan mo? Asawa mo? Mga anak mo?
Ano ito, blackmail?
Bahala ka kung ano gusto mo. Basta sa akin, pareho yan, negosyo. Nangutang ka, pangalan ko. Nakinabang ka, asawa ko. Magbayad ka.
Malaking pera yan, ah. Baka pwedeng pag-usapan.
Ba't ano ba asawa ko? Isda sa palengke? 1 milyon.
Ano ba talagang kailangan niya at hindi niya masabi?
Nangungutang yung tao eh.
Sa'yo?
Oo.
Tis oras ng gabi?
Oo, mahigpit ang pangangailangan eh.
Iba rin siya, siya na may kailangan, ikaw pa pinapunta. Bakit hindi siya dun sa biyanan niya lumapit?
Bakit hindi siya ang tanungin mo?
Talagang tatanungin ko.
O sige, pakialaman mo. Ikaw magpatakbo ng lahat, ha?
Eh, hindi ba gano'n naman talaga? Ako may hawak ng pera, di sa akin siya dapat lumapit.
Ano malay niya?
Dapat alam niya. Tsaka teka nga pala, bakit ba sa hotel pa kayo nag-uusap? Baka kung ano na yan.
Bakit? Saan ba pinag-uusapan ng negosyo?
Akala ko ba nangungutang?
Nangungutang nga, eh may porsyento. Ano bang tawag doon? Di ba negosyo?
Eh, ano naman kaya ibabayad niya kung sakasakali, ano? Eh, sakay lang siya, yung asawa niya.
Sinabi ko bang pautangin ko siya?
Sige. Pautangin mo. Basta ba, sagot ng matanda eh.
Bakit sa akin ka nagsusumbong? Why don't you tell the old man?
Because I think he loves her. Masasaktan lang ang papa.
Now you know the meaning of love.
How can you take it, Carol?
Take what?
Ang papa at ang babaeng ito. Do something. Stop the wedding. Hindi mo pa mahal ang papa?
Of course, mahal ko ang papa mo. That's why I want him to get married.
Ano?
As long as he's not married, ang tingin niya sa akin ganito. An employee, a lawyer. After the wedding, asawa niya si Victoria, ang tingin ng papa mo sa kanya, asawa na. Then I strike.
Are you serious?
Of course I'm serious. Ang ambisyon ko sa buhay is to be the other woman. His mistress. Nandun ang pera, nandun pang pagmamahal.
Para sa akin, David is a good son-in-law. Ambisyoso, masipag, maaaring iba siya sa husband. Hindi naman ako asawa niya. But marriage is sacred, sa hirap at ginhawa. Do something about it.
Pinakuha niya ang gamit niya, so pinadala ko. Siya naman ang umalis dito, di siya ang bumalik kung gusto niya.
Carl, handa na ba ang mga papeles?
I'll have it ready for signatures by tomorrow. May pagbabago ba ho?
Nothing really, only the date of the wedding. Nag-usap kami ni Victoria and we both decided to get married on Friday. Maswerte raw sa kanyang araw na yon. Right, darling?
Paano yung mga imbitasyon? Nakalabas ng iba. The governor is coming. The mayor.
Pagawa ng iba.
Paano ang relatives ni Victoria, her friends? Baka magipit sila sa panahon.
Wala akong ibang imbitado. No friends, no relatives. Ako lang ang kailangan ni Adolfo. And that's all he's getting.
You're all I want. Pupunta nga pala kami ni Victoria sa simbahan to see the priest to confess. Baka naman gusto ng mga anak kong samahan ang kanilang ama.
All right, Papa, if you believe three is not a crowd.
Sylvia?
Confession is only for sinners. Wala naman akong kasalanan, Papa eh. Kayo na lang pumunta.
Ewan ko ba kung ginagawa ko rito? Takot ka naman sa asawa mo. Pag nahuli tayo, hindi mo kayang sanggahin. Ano ba nangyari?
Wala na kami ng asawa ko. May lalaki pala siya eh.
Kung ako nga meron, eh, siya pa. Paano mo nalaman nahuli mo?
Buntis eh. Wala naman ako. Ano yun? Tumubo sa hangin.
Akala ko ba yung asawa mo damit na lang ng puti, madre na? Sino ama?
Si Louie.
Masaya. Patay siya kay Olivia pag nalaman yun. O, paano kayo ngayon? Paano kayo ni Louie?
Papatayin ko nga sana eh. Sayang ang bala. Makukulong pa ako. Kwartahin na lang namin. Bayaran na lang niya yung mawala ako rito. 1 milyon. O paano bukas?
Anong meron bukas?
Alis tayo. Pagbalik mo, dala mo na lahat. Yan ang gusto mo, hindi ba? Wala nang balikan. O paano bukas?
Anong oras?
Ikaw.